Shoutout pala no sa viewers natin na si A G Tipulo. So mayroon daw siyang six oh two at saka, uh, Kevler G X seven at saka mayroon din daw siyang mixer na four channel ano. So ang ipapakita natin dito ay seven channel. So ang gustong gawin ng ating viewers na yung isang amplifier niya daw, uh, gawin niyang mid-high at saka yung isa gawin niyang pang sub. So kung nakikita nyo to mga idol no, ang ating six oh two ay merong super bass. So ginamit ko siya sa input, gumagana siya, pero pag ginagamit ko siya sa output, hindi siya gumagana. Uh, nilagyan ko siya ng output ano, papunta rito sa input ng ating amplifier. Ang gagawin natin ngayon idol, uh, mas okay na gagawin natin ng splitter ano, para kung gusto natin pahinaan itong ating isang amplifier, uh, hindi apektado yung ating isang amplifier pag hindi tayo nakalink sa bawat sub-out niya ano. So ito katulad nito, mayroong sub-out din tong ating Kevler G X seven, pero pag once na pinahinaan natin to, uh, apektado yung isang amplifier natin na, na, na nakakonect dito sa ating Kevler G X seven. So ang gagawin natin dito idol ay uh, Y splitter lang ano. Total dalawang amplifier lang din naman yung ating gagamitin. Ayan, Y splitter ang gagamitin natin. So kung nakikita mo to idol ano, isa lang ang speaker na ginagamit natin dito. Itong gagawin natin pang uh, mid-high, ito naman yung gagawin natin na pang sub. So isang speaker lang ginamit natin dyan para hindi mahirap magligpit ano. So katulad dito idol ano, itong Y splitter natin. Ayan. So ganito lang gagawin natin idol. Yung isang splitter dito natin i-input ano, yung paghiwalayin lang natin mga idol. Ayan. At saka itong Y splitter natin ulit na isa, dito lang din natin siya ilagay. Kung ano nakaselect dito mga idol sa ating amplifier, doon lang tayo mag-input ano. So katulad nito, uh, dito lang din na tayo mag-input sa kanya-kanyang mga selector ng ating amplifier. So kung nakikita mo to idol, ayan no, ayan ang pinakadulo ng ating Y splitter. Ayan. Ayan, pinaghiwalay lang natin para uh, left and right channel ng ating amplifier, uh, mayroon siyang connection. So may pinakita din yung ating viewers na ang connection na output ang kanyang mixer ganito no, dual P A lang din. So halos pareho lang din ang gamit natin mga idol ito no. So ang dulo naman ito, ayan, ay dual R C A. So mag-output lang tayo dito mga idol no, sa left and right channel ng ating mixer gamit itong six point three five.
Ayan. So ang pinakadulo naman ito mga idol, ayan, ito natin siya i-input sa isang splitter. Ayan, magkakahiwalay naman yung splitter na ginawa natin kanina. So ito mga idol, no, iba sa mga viewers natin, mas gusto daw na connection yung mag-link ng uh, line out or sub out, no, katulad nito. Pero sa akin lang mga idol, ano, mas gusto ko yung Y splitter para kung ano ang signal na nanggagaling dito sa ating mixer, uh, ganoon din ang um, i-send niya sa bawat amplifier. Kasi subok na subok ko na rin ang ganitong uh, setup, ano. Halimbawa, kung mag sub out tayo papunta rito sa isang nating amplifier, pag hininaan natin yung isa nating amplifier na kung saan nakalink yung ating isang amplifier, apektado yung nakalink na amplifier. So hihina din siya, no? Hindi katulad ng ganitong connection na gagawin natin na pag hininaan natin yung sub, tuloy-tuloy pa rin yung volume ng high natin o mid-high. Magkaiba ang volume ng ating amplifier. So walang apektado pag once na hininaan natin yung bawat isa dahil naka uh, splitter tayo. Ayan, Y splitter tong gamit natin mga idol, ano. So ipapakita naman natin ngayon idol yung pag sound check nito kung ano ang ating uh, gagawin. So ito ang ating sub na gagawin, ito yung ating mid-high. So try na natin mga idol, no, through Bluetooth connection ang gagawin natin sa ating uh, mixer. So ito mga idol, no, naka power on na yung ating mixer. So ipipairing na lang natin, no, sa ating cellphone. So X M P three Bluetooth, ano, so ipipairing lang natin. So ayan, uh, konektado na mga idol dahil may kulay bilog na ang ating uh, Bluetooth. So ito na mga idol, no, may signal nang pumapasok sa ating mixer. Ayan, nagpe-play na ang ating music, ano. So katulad ng sinabi ko kanina mga idol, ito yung ginawa nating sub, ito yung ginawa nating um, mid-high, ano. So i-try natin siya na volume, ano. So ito mga idol, ano, ay patugtugin natin ulit yung high, ano.
So ayun idol, ano, yung ating uh, connection. So okay na okay. Uh, pag pinahinaan natin yung high, mid-high natin, uh, hindi apektado yung ating sub. Pag ang sub naman natin na pinahinaan natin, uh, hindi apektado yung ating mid-high.